TV News Express.
Para sa detalye ng balitang yan, mga ka-vibes, unahin natin ang balita sa Japan. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na isang Pinoy ang nasawi dahil sa hypothermia o labis na kalamigan matapos na mag-hiking sa Japan. Ayon sa DFA na nakikipag-ugnayan na sa mga otoridad ang Philippine Consulate General sa Nagoya para magbigay ng tulong sa pamilya ng Pinoy na nasawi noong October 12. Kabilang ang biktima sa grupo ng mga Pinoy mountaineers na nagtungo sa Mount Okuhotakadake. Dagdag pa ng DFA na sa anim na mga Pilipino ay dalawa ang sumailalim sa medical na atensyon matapos makaranas ng trauma. Na-stranded ang mga hikers na Pinoy sa pinakatuktok ng bundok kaya sila iniligtas ng mga otoridad ng Japan.
TV News Express.